Nakapag-try ka na ba sa iyong pimples ng toothpaste? Hindi tayo magkakapareho ng klase ng kutis. Mayroong gumagaling at mayroong hindi gumagaling. Pero pwede nyong itry. Kapag talagang uh, sa isang attempt o dalawang attempt nyo na talagang hindi man lang humupa ang inyong uh, pimples, ay hindi hiyang sa iyo. Pero kung pimples lang din ang pag-uusapan, ay mas maganda pa ang baking soda. So maaari mo itong scrub dahil ang baking soda ay nakakatanggal ng mga bakterya sa ating kutis, sa ating ulo, sa ating buong katawan. At alam niyo ba ang good news sa toothpaste? Ito ay mapapangalagaan ninyo ang mantsa sa inyong muka, ang melasma. At yung iba, yung maririnig nila, ah, maganda pala ito sa melasma. Kaya pag uh, maghilamos, lagay lang sila ng lagay ng toothpaste. Alam nyo ba, para mapanatili ninyo talaga na maganda ang inyong kutis, gagamitin ang inyong toothpaste, ay mag-scrub muna ng baking soda sa muka. Pagkatapos ay magsabon kayo ng sarili nyong sabon or either na pwede nyong ilagay yung inyong uh, toothpaste sa inyong sabon. Kahit twice a day ay pwede nyo itong gawin sa umaga at saka sa gabi. So mapapanatili ninyo ang uh, inyong uh, kutis na makaiwas sa melasma. At huwag na huwag niyong kalilimutan ang maglagay ng sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus kahit anong brand. Sa labas at sa loob ng bahay ay panatilihan natin na maglagay ng sunblock. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!